Hi guys! Kumusta kayong lahat nandyan? Ayan, magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa ating lahat at madaling araw. Ayan, kumusta kayong lahat at mega love shout out sa lahat mga bagong subscribers ko. Thank you so much sa pag-subscribe niyo sa akin. At yung hindi pa mag-subscribe na kaya ako nga pala si Donna Toro Milan Gil na isa dati rin akong politician vlogger. Kaya lang medyo nag-ano ako, kaya ngayon babalik na naman ako sa pagiging politician vlogger, no? Kasi nga nakikita ko talaga yung sitwasyon natin dito sa Pilipinas, sa bansa natin. Actually, wala ako sa bansa natin. Andito ako sa Jordan. Guys, masakit isipin, no, na ginawa na ang lahat, ginawa na ang lahat. Hindi pa rin pinapansin ng ating legislative, ng ating Senado, ng, ng ating mga men in uniform. Hindi pa rin nila pinapansin yung mga bagay na yan na pinapakita na nga na gumagamit talaga siya ng sh- shabu, no? Cocaine. Gumagamit talaga siya ng illegal na droga. Guys, ano pa ba ang intay natin? Yung talamak na ba talaga? Kasi talamak na actually. Talamak na talamak na talaga ang mga narco-politician sa bansa natin. So, anong antay natin? Yung pati ba yung mga bata, pati aso, pati santos natin, yung mga rebulto natin? Pati ba yung mga pare, obispo, lahat ng mga pastor at lahat ng mga imam na devoted sa pagdadarasal, eh kailangan na rin siguro pagdating ng araw, kailangan pa ba nating itulak kayo para sama? Actually, yung mga Muslim, umaalma na, may bishop na rin sa, sa mga Roman Catholic na nagsasalita na. And sa grupo na nila Pastor Quiboloy, sana nga yung iba pa. Ano pa ba ang gusto nyo? Yung kayo-kayo na mismo ang makakaranas at makakaramdam na isa sa pamilya nyo o kayo, kaya kayo na siguro yung makakaranas ng ganitong sitwasyon na hindi na maayos yung pamamalakad sa bansa natin ng dahil nga ipuro na mga adik yung mga naandyan sa ating, sa ating politiko, sa ating politika, sa ating administrasyon ngayon, sa Malacanang, sa palasyo, at yung mga namumuno sa ating bansa. Hindi lang naman tinitingnan natin, hindi lang naman ang presidente eh ang titignan natin, kundi pati yung mga kanyang mga cabinet members. Tayo nagpapasahod sa kanila, guys. Excuse me. Baka hindi nyo alam. Kayo naman din mga naandyan na mga kapwa ko Pilipino na nasa Pilipinas especially. Huwag kayong okay na sa inyo, bahala na sasabihin nyo. Hindi nga, hirap na nga kaming maghanap ng para pagkain namin, sasali-sali pa kami dyan sa... No, ginawa natin to, ginawa ng ibang mga tao, ng mga kabansa nyo dyan sa Pilipinas at dun sa iba't iba pang panig ng mundo. Ginawa namin to para sa inyo na naandyan, especially na yung mga less fortunate.
Mabuti na nga lang yung pamilya ko kahit papano meron nag-abroad. Merong iniintay income kahit ko konti. Oo, ha, paano kaya? And how about, sabihin ko, sabi ko nga, how about yung mga walang-wala talaga? Aasa kayo sa ano? Ayuda? At sa tingin niyo ba yung ayuda ay nakakatulong yun? Sabi nga, band-aid solution lang ang ayuda. Pero ginagamit lang din kayo sa ayuda nang dahil nga gusto nilang gamitin kayo sa kanilang pampulitika. Ang pera na ginagamit nila sa ayuda ay pera natin yan, guys. Kaya nga, sarap sampalin sa kanila. Kung ako yun, sasampalin ko sa kanila yun eh. Bakit gagamitin nyo to? Kailangan gamitin nyo to sa maayos. Mag-isip kayo ng proyekto, bilyon-bilyon ng ayuda. Mag-isip kayo ng proyekto na lahat, lahat ng mga Pilipino may pupuntahan at dun magtatrabaho at kikita and forever na kumikita. Kasi ngayong ayuda, isang araw lang yan, wala na. At yung mga livelihood galing sa ayuda na yan, at yung mga sinasabi nilang, itong ibibigay ko sa yung ayuda na to, pwede mong gamitin sa negosyo. Ay guys, kahit na ako na yung magsabi, kahit nga sa akin pa mapupunta, ako na mismo magsasabi kahit makakatanggap ako ng pera ng ganyan, hindi pa rin yan magiging forever. Baka isang, isang linggo, isang buwan lang yan. Ubos na. Kung halimbawa, magninegosyo ko, anong negosyo ko? Sa sampung libo. Sige. Meron ba? Di ba wala? At hindi, ano, sari-sari store, sira-sira lang din yan. Magtitinda ako ng fishball, tuknon, tuknining, lumpia o turon o whatsoever. Malamig. Ganon. Wala din yan. Kaya dapat sana nakafocus ang mga naan dito, lalong-lalo naan doon sa Pilipinas, yung mga nasa gobyerno natin, especially yung nasa, yun, nagtutulungan sila. Congress, Senado. Magtutulungan sila mag-isip, itong may hawak ng ating ekonomiya. O sige, ito yung ano natin, gagawin natin. Mas mainam pang gagawa tayo ng isang Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay, sa Mindanao, maglaga, maglaga kayo ng isang lugar na pwedeng puntahan ng mga yoon. O, for example, tuna. O, uh, tuna factory or uh, noodles. So, yan para sa kuwan yan. Welcome lahat kahit na uh, finish or unfinished sa school. No? Um, kasi nga, hindi na natin babasihan kung ikaw ba ay yung nakagraduate ng high school. Kahit na ano yung an- naabot ng education mo, tinatanggap At underage o overage, walang problema yun. Kasi nga yun, dun nga tayo nabubuli, di ba? Na pati yung age, may age limit. So, walang pipiliin. So, may mga infrastructure dyan. Merong pag, pagpagawa pala ng factory. O sige, kukuha kayo kasi ito, itong, itong factory na to gagawin natin sa General Santos City. So, Surigao, Cotabato, Davao, Davao Oriental. Kukuha kayo ng mga tao dun. O, di meron namang mga ano dyan, na mga galing sa mga munisipyo, di ba? Barangay-barangay. So, nakakatulong kayo. And, pag nagawa naman yung proyekto, yung factory na yon, o sige, mag-apply kayo. Di ba? At least, kumikita ang mga kapwa nating Pilipino. Yan forever yan. Kasi magbibigay kayo ng ayuda, anong makukuha nyo sa ayuda? Ayuda na yan. Wala. Ganun lang yung sistema na nakikita ko na ngayon. Pero, actually, ala akong pakialam na dun eh. Ang iniisip ko ngayon, alam niyo ba kung ano? Tanggalin na itong mga naan dito. Talagang itong administrasyon ni Bangag na to, tanggalin na to. Wala na yung sabihin, magtrabaho kayo. Ipakita niyo sa amin na nagtatrabaho kayo. No way. Tama na. Tigilan na yan. Kailangan wala nang ganyan-ganyan. Nahihikayatin pa nating magtrabaho sila. Hihikayatin natin na magbago ka, magpa-drug test ka. Putang ina, wag na magpa-drug test. Alam na natin yan. Bangag talaga yan. Adik talaga yan. Wala nang drug test, drug test. Gagawin na ang lahat. Bakit yung mga pulis dyan, yung mga N B I dyan, yung mga, ano, hindi pa ba kikilos yan? Eh, nakikita naman na eh. Mga bangag din bang iba? O yung mga nasa mataas na kukumand, eh, mga bangag din? Ano? Kasi nga takot din. Hindi na kailangan ng ano. Hindi na kailangan manawagan pa tayo ng pagpa-drug test ka na bangag. Kasi bangag ka, hindi na. Obvious. Na talagang sila'y bangag. Hulihin na kabud. Or palayasin, tadya ka na kabud. Pero wag paalisin ng bansa. Wala, wag na paalisin. Ikulong na yan, katulad na nangyari kay G M A, katulad na nangyari kay Erap. Di ba? O, nung na-impeach si Erap, nakakulong. Si G M A, nakakulong. Ilang senado, senador ang nakulong na din sa plunder? Hmm. Si De Lima nakulong nang dahil sa protektor ng drug. Ganun.
Diba? Ang dami pang nakulong. Pero lang nang nang-rape. Pero sa mga ganyan, na mga ganyan na sitwasyon, dapat nga, gawan nyo ng paraan dyan, guys. Huwag nyo nang hikayatin na magpa-drug test ka na. Ay, gawin nyo na. Kung sino yung may kakayahan na isulong talaga yan para hulihin na, direkta na. Oo, meron naman siguro baka. May, may kikilos lang talaga. Ay, naku, isang grupo. Ay, naku, sunod-sunod na yan. Promise. Promise yan. Sana. At kayong mga nagpupunta sa EDSA Shrine, huwag kayong matatakot sa mga pulis, guys. Sasabihin nyo, nakakatakot, parang hindi na kami, kami babalik. Huwag, guys. Huwag ganun. Hindi maganda yun. Huwag niyong ipapakita na nagba-vlog kayo, tapos sasabihin nyo, nakakatakot, natatakot kami, kiss you can to kiss. Hindi kayo matakot kasi hindi kayo gagalawin ng mga pulis na yan. Totoo yan, wait lang. Oo, may isa pa akong vlog.